Lah, uy! Nasa taas. Oh, ayun, may bata na namang sumigaw. Oh, lah, ayun, ayun, lah, oh. Ay, hello mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat dyan, no? Ayan, pasensya na po kayo na ngayon lang ako nakabalik sa vlog, no. Medyo nabisi kasi. So, ayun, maraming salamat sa inyong mga suporta na sana ay andyan pa rin kayo na lagi nakasuporta sa akin mga idol. So, ayun, andito naman tayo sa isang area, no. At abangan nyo ang video natin ngayon. At sana talasan yung mga mata nyo, kayo yung pangalawang mata ko, no. Kung may makikita tayo dito, nasa gitna tayo ng karsada na ang gilid ay kakahuyan at ang gilid ay katuban. So ayun, maraming salamat po sa inyong lahat at shout out po sa inyong lahat mga solid supporter ko dyan. So ano pang hinihintay natin, tara na, samahan niyo kong pasukin at tuklasin ang mundo ng mga elemento. So ayan mga idol, ito yung lugar na andito tayo sa gilid ng kakahuyan. Lasang ito mga idol, at ito may ano, nadaanan ko kasi ito kanina. So binalikan ko. Yun. Ayun. Binalikan ko ngayong gabi mga idol. Pasensya na talaga na ngayon lang ako nakabalik sa pagpa-vlog, no. Yan. Medyo nakakatakot yung lugar dito, no? Sobrang maraming malalaking puno. Yung nakaputi. Parang biglang nawala. Mga idol. May narinig. Parang salita ng bata. Yan, may malaking punong mangga pa dito. Ayun mga idol. Kakaibang tono. Wah. Yun. Saan yun?
Lah! Uy! Oh, lah! Ayun! Ayun! Lah! Oh, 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 oh! Lah! Biglang wala. Anak ko yun ah. Anak ko yun. Grabe. Anak ko yung nakita ko mga idol. Dito. Dito siya. Dito pumunta tapos akala ko sa likuran. May mga apak na naman. Tapos pag ganun ko. Ay, yung flashlight ko mga idol. Bilang ano. Pag ganun ko mga idol. Andun na naman siya. Tapos pagbalik ko dito, wala na. Tapos wala, biglang nawala la. Hindi ko na nakita. Saan kaya yun? Oh. Grabe. May daan kasi ng motor dyan sa unahan mga idol, kaya tinignan natin yung ano. Oh. Ayun. Ayun mga idol. May sumigaw na naman. Bata. Sana narinig mga idol. May boses ng bata talaga. Uy! Oh! Uy! Lang! Lang! Oh! Uy! Oh! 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 Lang! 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 Anak ito ah! Lang! Oh! Wala! Oh! Biglang nawala. Ano yun? Biglang nawala dito. Dito nakatayo yung anak ko mga idol. Anak ko talaga. Kamukha niya. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Sana nakita niyo mga idol. Dito siya nakatayo mga idol. Dito po. Grabe. Oh. Ayun na naman yung bata mga idol. Tabi-tabi po. Pure biyag. Tabi po. Grabe. Grabe mga idol. Ayan. Uy. Oh.
May sumigaw na bata mga idol. May sumigaw na bata. Ayun, ayun, ayun. Grabe mga idol. Nakakatakot yung lugar. Narinig niyo ba mga idol? May naglalakad sa aking likuran. May naglakad sa aking likuran. Yan, may mga salita. May nagsasalita. May mga batang nagsasalita mga idol. May mga batang nagsasalita. Dito, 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 dito. Grabe. Grabe, nakakatakot yung lugar. Puntahan natin to pag umaga siguro mga idol para makita natin yung ano talaga yung pisto ng lugar. Oh. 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 La. Parang nasa itaas mga idol. Oh. Oh. Ayun. Ayan. Rinig mo mga idol. Parang may umagong nasa taas. Oh, ayun, may bata na namang sumigaw. Oh. Ayun. Grabe. Oh. Oh, ayun, may bata na. Sumigaw yung bata mga idol. Grabe.
Medyo natakot na ako mga idol kasi medyo matagal akong hindi nakapag-vlog. Medyo natatakot na ako. Okay. Lakas ng kaba ng dibdib ko. Sige, ikaw lang mag-isa sa lugar. Natakot ka talaga pag ikaw lang mag-isa sa ganitong lugar. Oh! Oh! Grabe. Rinig niyo mga idol? Sumigaw talaga, bata talaga. Ayun na naman. Ayun na naman mga idol. May boses na naman. Nagpawisan ako mga idol. Pasensya na. Siguro balik tayo. Balik tayo mga idol. Kaya ang init ng flashlight ko. Balik na tayo. Oh! Gulat ako. Ano yun? Bakit may parang tunog boses ng aso? So, grabe yung bata. Anak ko talaga yung nakita ko. Anak ko talaga yung nakita ko mga idol. Kaya tumawag ako ng lang kasi yung tawag ko sa kanya lang. So, grabe yung nakatayo sa mga idol. Grabe, parang galit na galit siya sa akin. Baka sundan tayo. Grabe. So mga idol. Tingin kayo sa likuran mga idol ha. So yun, mga idol, hanggang dito lang yung video ko. Sana ay hindi kayo magsawa at suportahan nyo ako kahit matagal akong hindi nakapag-vlog. Pasensya na po talaga. So ayun na, maraming maraming salamat. At ingat po kayo palagi. God bless po sa inyong lahat. Bye bye po.